Sabay ng sunod-sunod na taas presyo sa produktong petrolyo, masuhestyon o may suhestyon ang isang opisyal sa dapat gawin ng pamahalaan para maibaba ito. Alamin ang detalye sa balita ni Mico Agustin. Miko.
Ani naniniwala si Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na dapat simulan na ng pamahalaan ang paghahanap ng paraan para mapababa ang presyo ng petrolyo sa bansa ng pangmatagalan. Suhestyon ng opisyal, dapat ay umpisahan na ang pagde-develop o paghahanap ng mapagkukunan ng langis gaya ng oil exploration sa mga isla ng Pilipinas. Paliwanag ni Abad, malaking dahilan ng mga taas presyo ang pagdedepende ng Pilipinas sa langis ng ibang mga bansa at limitado lamang inaangkat ng mga kumpanya para iimbak kada taon. Isa rin sa tinitingnang paraan ni Abad ang paggamit ng electric vehicle sa mga pampublikong sasakyan sa buong bansa. Matatandaang sa ikapitong sunod na linggo muling nagpatupad ng dagdag presyo sa petrolyo ang mga oil companies kahapon na umabot hanggang piso kada litro. Nagbabala rin si Abad sa posible pang tumaas ang presyo nito kada litro sa mga susunod na linggo dahil sa kakulangan ng supply ng petrolyo hanggang Setyembre. Nico Agustin, Newslight.